Ito guys, meron tayong limang pirasong mangga. Gagawa po tayo ng burong mangga. Buburuhin po natin ito. Pero bago natin gawin, ito po hinugasan ko na ng malinis. Ang gagawin natin, tatanggalan natin ang balat. Tinatanggalan po natin ang balat yung mangga. Hindi ko na ipapakita sa inyo kung paano babalatan. Ito po kasi, itong klase ng mangga na to maasim. Binigay po ito kahapon ng mga kapatiran sa Balante, Santo Cristo, Gapan, Nueva Ecija. Eh, limang piraso, maasim naman, hindi naman ito kakainin ng mga bata. At hindi rin, hindi ko rin makakain, kaya naisip ko ay gawin ko na lang na burong mangga. Yung pagbuburo po ng mangga, isa po ito sa mga natutunan namin nung araw na kami ay lumalaki. May mga puno po kami ng mangga. Merong piko, may mangga ng kalabaw. Eh, pag po namumunga, mataas po kasi yung puno. At saka ang gusto nung lola namin ay papagulangin. Papagulangin yung bunga para masarap pag nahinog. Eh, pagka po dumating ang malakas na ulan, naku, yung mga bunga mababagsak. Daming nabab- nalalaglag na bunga ng mangga. Na merong, merong nabubugbog, merong nabibiyak. Ang ginagawa po ng lola, binubura niya yung mangga. Siyempre kami mga bata, naka, naka ano sa kanya, nakamatsyag. Ano? Pinapanood namin yung ginagawa niya kung paano uh, ginagawa ang burong mangga. Pag binuro niya yung mangga, nakakain po namin ng maayos. Lalo na kapag ka ang ulam eh yung magluluto ng pritong, pritong tuyo, pritong isda, yung pinaka Pinakasabaw nung burong mangga, yun po yung nagiging sausawan. Mas masarap, mas masarap pa kaysa vinegar. Ganon. Hindi siya, hindi siya masyadong maasim. Tsaka yung mangga na binuro, pag kinain mo, malambot siya na, na nawala na yung asim niya. Ganon. Masarap na siyang kainin. So, kaya nung kami lumaki, hanggang ngayon, nadala namin yung natutunan namin na paggawa ng burong mangga. Kaya, eto, binigay ito, binigay ito kahapon, di ko tinanggihan. Kasi nga naisip ko, masarap gumawa ng burong mangga, lalo na uh, kapag umuulan. Masarap po ang ulam na pritong tuyo sa umaga. Merong sausawan na burong mangga. Yan po. So alam niyo yung burong mangga, ang kailangan mo lang dito, siyempre yung mangga. Pangalawa, kailangan meron kang asin. Hiwain mo ito ng hindi naman maliliit. Lalagyan mo ng asin sa ilalim yung, yung bote. Tapos lalagyan mo na ng, ng tubig hanggang mababad siya. At alam nyo, two to three days, pwede na siyang tikman, pwede nang kainin. Na-preserve siya dahil dun sa asin. Naalala ko yung, yung sinabi ng Panginoong Hesus na kayo ang asin ng sanglibutan. Kapag ang alat ng asin ay nawala, ay paano mo pa ito ulit mapapaalat? Ibig sabihin ng Panginoon sa ating buhay bilang Kristiyano ay maging katulad tayo ng asin na hindi kailangan mawala ang alat. Hindi, hindi yung pag may pagsubok, umaatras tayo, nanghihina tayo.
Dapat kahit gaano kalaki ang problema, mananatili tayong matatag sa Panginoon. Magtiwala, the more na, na nanghihina tayo, kapag nagtitiwala tayo sa Panginoon, pinalalakas niya tayo. Lalo niya tayo pinalalakas. At sa pamamagitan ng pananatili natin na nagtitiwala sa Panginoon, doon nananatili yung ating lakas, nananatili yung ating pananampalataya. At yung buhay natin ay parang asin, nananatili po yung alat at naipipreserve po natin, nagiging patotoo tayo sa mga tao, nasasabi nila sa kabila ng pinagdaanan mo, pinagdaanan natin, ay nagpapatuloy pa rin tayong tumatayo, nagtitiwala sa Panginoon. Yan lang po. Yan guys, oh. Natanggalan na natin ang balat. Nahugasan na ulit natin. Ngayon naman, hihiwain natin ito. Yan. Nahiwa na natin yung ating mangga. Dahil mura pa siya, tinanggal natin yung mga buto, hindi natin isasama. Ganitong karami po ng asin yung ilalagay natin. Lalagay po natin sa pinakailalim. Dito po yung container natin. Malinis na po ito yung gata. Ayan po, ganyan po karami asin. Tapos i-sasalansan lang natin yung mangga. Ating binalatan na mangga. Yan po. I-sasalansan lang po natin dito. Ah, sana kumasya. Mukhang, mukhang maliit yung ating uh, paglalagyan. Ayan. Yun. Salamat. Kumasya. Ayan. Kasya po siya. Pagkatapos ng tayo mineral water, lalagyan lang natin ng mineral water. Ayan. Itutubigan natin.
Tubigan natin ng mineral water hanggang ang level ng, ng tubig kapantay nung kung hanggang saan yung mangga. Yun yung level ng tubig. Kaya sabihin, pupunuin. So, ayan. Ngayon, tatakpan natin ng mahigpit. Tatakpan ko ng mahigpit. Ayan. Tapos, i-stack na natin ng ganyan yan. In two days, three days, masarap na po yan. Binurong mangga.